Matagumpay na isinagawa ang kauna-unahang Cavite Mission Wide Pathfinder Sports Camping na nagbigay ng oportunidad sa mga kabataang Pathfinder na mapaunlad hindi lamang ang kanilang pisikal at sosyal na kasanayan, kundi pati na rin ang kanilang spiritual na pamumuhay. Ang nasabing camping ay nagbigay daan upang higit nilang maunawaan ang kahalagahan ng disiplina, pakikipagkaibigan at pananampalataya sa kanilang paglago bilang mga kabataan. Alamin ito sa balitang may pag-asa ni Samuel Fuentes.
Naging malaking kaligayahan para sa mga Pathfinders ng tatlong elementary schools ng Cavite Mission ang maging kabahagi ng kauna-unahang CM-wide school-based Pathfinder Sports Camping na may temang Run the Race, Honor His Grace.
Ito yung kauna-unahang Pathfinder Sports Camping na ginanap dito sa Jabez. Ito ay sinalihan ng iba't ibang mga school. Nandito ang MAES, ang Magallanes Adventist Elementary School, Silang Adventist Elementary School, at saka ang Hilltop Adventist Elementary School. Ang kakaiba dito kasi doon sa curriculum ng Pathfindering, mapapansin nyo, hindi lamang puro spiritual. Meron din doon tungkol sa ating physical. At kasama sa curriculum yung mga ganito mga sports. May basketball, may softball, may volleyball, may swimming. At lahat to ay binibigyan ng honors. Kaya ngayon ay ginawa natin itong camping na ito para mag-concentrate lamang doon sa mga honors na included sa curriculum para naman talagang matapos nila yung curriculum nila sa pathfindering na naranasan talaga nila yung sports. Kaya nilagyan din natin ng tema na run the race, gano'n. Dahil para may kinalaman talaga to sa sports. Pagkatapos ng isang araw na activity, na laro, kunwari ngayong first day, mamaya 4:30 meron silang reflection. May nakalaan na oras para sa reflection time. Ano yung mga natutunan nila, ano yung mga pagkabigo nila, ano yung mga successes nila. Tapos magkakaroon sila ng reflection. Tapos anong connection nito sa relasyon nila sa Diyos. Kaya yun ay pag-aaralan din dito sa during reflection time.
Itong mga tinuturo natin sa mga bata ay very basic. Ito yung foundation na magagamit nila later on sa kanilang mga buhay for survival skill. Pwede sila makatulong din sa iba. Pero una sa lahat, matulungan nila yung sarili nila. So marami dito sa buong mundo ay hindi marunong lumangoy. So tinuturuan natin sila paano sila mag-survive, paano sila mag-float, and later on paano sila magkaroon ng skill para maging mahusay silang pathfinder. So napakahalaga ng ganitong mga camping. So this is very important for a pathfinder to learn. Ang pathfindering kasi is holistic ang approach. Marami silang matututunan physically, mentally, socially, spiritually. So, yun yung pagkakaiba natin. So, itong area nito, more on sa mga physical at social involvement to.
Mula rito sa Dasmariñas, Cavite, hatid ang balitang may pag-asa. Ako si Samuel Fuentes para sa Hope Today HCNP News.